Nawala ng isang Klay Thompson ng Golden State Warriors pero ngayon nanghakot naman sila ng mga shooter. Isa na sa kanilang pinabagong pinapirma, itong si Davis Bertans. Siguro nalilito kayo na walang mga lumalabas na mga balita patungkol dito galing kay Woj o kay Shams ng The Athletic. Ito'y marahil nanggaling mismo ito sa kanyang agent mismo. Ang agent mismo ni Davis Bertans ang nagpost sa kanyang Instagram patungkol dito na si Davis Bertans ay nagpi-prepare na, naghahanda na para sa susunod na season kasama ang Golden State Warriors. Ito yung mga gusto ng Golden State Warriors, isang stretch forward na pwedeng maging center na mayroong shooting. Mala Klay Thompson din ang kanyang bitaw, yung kanyang mga galawan, yung kanyang step back, malupit din sa catch and shoot itong si Davis Bertans. Kitang-kita naman sa kanyang mga highlights dito. Kung mapapansin nyo, mayroong hawig sina Klay Thompson and Davis Bertans sa kanilang mga bitaw. Mas mataas din si Davis Bertans kumpara kay Klay. Si Klay mayroong taas na six foot six, samantalang si Davis Bertans ay mayroong taas na six foot ten. Shooting guard ang posisyon ni Klay at itong si Davis Bertans forward. Pero gayon pa man, combo ang kanyang kakayahan, marami siyang magagawa. Pwedeng sa rebounding, mag-shoot, syempre, yan ho ang kanyang specialty. Sa depensa, malupit din siyang mag-coming off the screen. Babagay talaga si Davis Bertans sa playing style ni Coach Steve Kerr. As of now, kompleto na yung kanilang fifteen-man lineup. Pero ang tatlo doon ay mayroong non-guaranteed contract. Ibig sabihin nun, sa kahit na anong panahon ay pwedeng magpakawala ng manlalaro ang Warriors para kay Davis Bertans. Kung pag-uusapan naman yung shooting, magaling siya dyan. At hindi naman ganon kabigat yung pressure sa kanyang balikat. Mataas ang kanyang efficiency, siguradong hindi masasayang ang mga bolang ipapasa sa kanya. Kahit na mayroong Devin Booker, Bradley Beal and Kevin Durant ng Phoenix Suns, na swept sila ng Minnesota sa playoff noong nakaraang season. Gayon pa man, mataas ang kumpiyansa ni Kevin Garnett na pwede pa rin silang mag-contend for playoff at for championship. Ayon pa mismo sa podcast ni Kevin Garnett, pwedeng maging M V P si Devin Booker, si Bradley Beal pwede maging M V P. At maliban sa dalawang yan, meron pa silang Kevin Durant at kaya all goods yung kanilang koponan sa season na ito. Mataas ang naging ekspektasyon ng mga fans of Phoenix Suns, especially ng kanilang makuha sa Devin Booker and Kevin Durant. Kaso nga lang mga idol, sa playoff na sweep sila ng Minnesota. Mahirap na sa ngayon kahit na sa isang super team ang maglaro sa N B A dahil marami na ring mga malalakas na koponan. Hindi na lang nakafocus yung kalakasan sa isang koponan sa West at sa Eastern Conference. Marami na sila ngayon. Subalit, ang Phoenix Suns na mayroong K D, Bradley Beal and Devin Booker ay magkakaroon pa din ng pagkakataon para patunayan yung kanilang koponan. Sabi pa nga ng kanilang bagong owner na si Mat Ishbia, Kanilang susubukan pa itong samahang ito. Nasa tamang kupunan na sana itong si Kevin Durant sa Golden State Warriors. Nagkaroon siya doon ng maraming kampyonato at pagkatapos noon nung pumunta siya sa Brooklyn Nets at ngayon sa Phoenix Suns, hindi na siya nakatikim pa.